Hoy! Ano ginagawa niyo? Ano nangyayari dyan? Turko! Memot! Turko, bitawan mo si Memot. Ano ba yan, ha? Memot, halika dito. Okay ka lang ba? Diyos ko po. Ano ba nangyayari dito, ha? Ano ba? Bakit kayo nag-aaway?
Sabi ng tatay ko, halimaw ang mga atubaw. Di kayo dapat dito nakatira sa Tumahan.
Turko? Ano ba yan, ha? Ano bang sinasabi mo? Bakit ganyan ka makapagsalita sa mga kaeskwela mo?
Totoo naman po yung sinasabi ko, Ma'am Elsie, ah. Kaya nga po nagkakagulo dito sa Tumahan ay dahil sa katulad ng atubaw.
Turko? Turko, hindi ka sa akin kayong tatlo. Ha? Hindi halimaw ang mga atubaw. Memot, halika. Turko, tingnan niyo. Tingnan niyo nga si Memot. Tingnan niyo. Mukha bang halimaw si Memot? Sagot, mukha ba siyang halimaw? Hindi, di ba? Kasi mga tao lang din sila. Mga tao lang din yung mga atubaw kagaya natin. Meron lang silang espesyal na kakayahan kasi mabilis gumaling yung mga sugat nila. May kakayahan sila dahil biniyayaan sila. So, ibig sabihin nun, hindi sila halimaw. Hmm? Ang ibig sabihin nun, ipinagpala sila.
At saka nasusugatan din ng mga atubaw dahil sa pangil ng buhaya. Diba po, Ma'am Elsie?
Tama. At nasasaktan din sila. Pero alam niyo kung ano yung mas masakit doon? Kapag tinatrato natin silang iba sa atin. Naintindihan niyo ba ako, Turko? Kayong tatlo.
Opo.
Naintindihan niyo yung sinasabi ko? Hmm?
Opo.
Anong sasabihin niyo kay Memot?
Sorry, Memot. Sorry, ah.
Okay ka na? Hmm? Huwag na ulitin, ha?
I see. So hindi mo na talaga kakayanin magbangkil?
Totoo niyan, Mayor. Iniisip ko lang ho kasi na ngayon ho na magpapakasal na ho kami. Baka ho dapat mas ituon ko yung oras ko sa magiging pamilya ko.
Ganun ba?
Okay. Naiintindihan ko naman. Eh, darating talaga ang panahon na mga kamay bibitiw din. Lahat ng apoy may hangganan din. Eh, kahit naman ako, kahit nasa sitwasyon mo, ganun din ang gagawin ko.
Mayor, pasensya na ho talaga kayo ah.
Pero, Lolong, kung sobrang kakailanganin namin ng tulong mo, mapagbibigyan mo ba kami?